Masayang pamilya ang hangad ng karamihan sa atin. Merong maswerte na pamilya at merong ding hindi pinalad. Sa tingin po ninyo, sino ang maaapektuhan kapag ang ama at ina ay palaging nag-aaway na mauwi sa hiwalayan? Ang pamilya ni Kuya Jonathan ang hindi sinuwerte sa hamon ng pag-aasawa na nagdulot ng malas sa kanyang mga anak at sa kanyang kalusugan. Si Kuya Jonathan ay may sakit na hindi matukoy-tukoy dahil wala siyang pampagamot at ang kanyang katuwang na lang ay ang kanyang mga anak na nag-aalaga sa kanya. Bakit kaya naging ganito si Kuya Jonathan? Siya ba ay irresponsableng asawa o ama sa kanyang mga anak? Tapusin ang video.
Kaya po mga kapartners, kaya mapagpalang araw po sa ating lahat. At syempre, mainit na panahon, kaya huwag po natin kalimutan na bago po tayo umalis sa bahay, ayan, magbaon po tayo ng maraming tubig kasi syempre napakainit po ngayon ng summer, no? Kaya kami, ako po, hindi ko alam kung bakit nagkasipon po ako, kaya medyo nakapismas ako. So ayan, nagbaon po kami ng maraming tubig dahil for self purposes na kahit papaano, kahit mainit yung panahon ay talagang hindi kami maubusan ng tubig sa katawan namin. Ayan, mindset, mindset.
Mga kapartners, ito po yung isang nilapit ng isang netizen, isang viewers po natin sa Facebook page. Nanginginahal sa atin ng kunting tulong na dito po kami ngayon sa bayan po ng Catarman pa ito, no? Sa barangay McKinley. At amin pong bibisitahin, yan, ipa-vlog natin kay Boy Tabang sana kahit paano matulungan po kahit sa pinit po na paraan.
So, na-excite na po ako mga kapartners. Sana po na-excite na rin kayo sa panibagong kwento ng buhay na inyong mapapanood po dito sa aking YouTube channel. Ayan, huwag niyo pong sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel, Boy Tabang. At syempre, shoutout po sa mga charity viewers natin dyan. Pa-like at pa-share naman po ng ating video ngayon. So, huwag na po nating patagalin mga kapartners. Tara na po sa video.
Teka, ano yun na? Huwag na natin.
Huwag na natin palatagin.
Yun.
Huwag na pala natin palatagin. Tara na po.
Tara.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar.
Ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waray noon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong.
Pansin niyo po yung bahay na yon. Medyo liblib na po siya at natatabunan po siya ng mga puno. So, parang kinakabahan po ako sa kalagayan ng beneficiary po natin. Kasi parang walang tao at mukhang luma na po yung bahay mga kapartners. Mamaya, abangan nyo, huwag nyo pong skip yung video, panoorin nyo hanggang matapos para malaman nyo po yung kwento ng buhay ng panibagong beneficiary po natin.
Feeding at may palaro, hatid lagi ay saya kahit saan man mapatungo. Tara na mga kalingap, sama-sama tayo, tumulong sa mga kapuspalad ng mga tao. Tara na, The Great Team Waray noon, kaming lahat ay magkakaisa, para sa inyo ay magtutulungan. Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, palaging hatid sa inyo ay pag-asa. The Great Team, Waraynon, palaging
Sarado yata.
Ano ba ka-partner?
Subukan mo may tao.
nagkakaisa.
Ha?
Subukan ko may tao.
Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa.
Yan, subukan po natin at maupay.
Mahirap pagsama-sama, laging maging
Meron?
Maupay.
sa mga taong mahirap, asahan nyo.
May tao? Uy, meron.
Uy, may tao po mga kapartner. Sila kuya. Uy, kumusta? Ha? Okay ka lang? Sure ka? Ha? Pwede ba makituloy? Ayan. Pasensya na kuya, mag-face mask lang ako kasi medyo sinisipon ako, ha? Ayan. Kumusta ka dito, kuya? Ha? May sakit? Anong sakit ni kuya? Sa lalamunan. Ah, sore throat? Makati?
Makati.
Makati. Ayan. So, anong pangalan pala ni kuya?
Si Kuya Jonathan, si Kuya Jonathan ba ay marunong magtagalog?
Marunong.
Hindi ka na marunong. Pero kaya pa naman kahit paunti-unti. Ayan. Ano yung sitwasyon mo dito, Kuya Jonathan?
Wala na asawa.
Wala ka ng asawa.
Maya na.
Ha?
Maya na.
Iniwan ka. Pwede bang maikot yung bahay mo para kahit paano malaman nila yung sitwasyon mo? Ay mga kapartners, ikutin po natin yung bahay ni Kuya Jonathan. Ayan. Wala na po talagang kabuhay-buhay yung sa loob po ng kanilang bahay. Ayan. Kawawa naman po yung mesa, butas-butas na po yung mga... Ano to kuya? Parasaw? Anahaw?
Asawa.
Parasaw. So dito yung kusina nyo. Wala na pong kagamit-gamit, mga kapartners. Wala no. Kuya Jonathan po mga kapartners ay iniwan po ng kanyang asawa. Ayan. Tingnan niyo po, wala na pong kabuhay-buhay. Ayan. So kuya, kumusta ka dito? Dito ka ba natutulog? Ha?
Okay lang. Natulog lang yan.
Ay, kawawa naman po ni Kuya Jonathan, mga kapartners. Mag-isa lang po siya sa ganitong, parang abandonado na to kuya eh. Ayan. O, tingnan niyo po dito sa loob po ng kanilang bahay. Ito po yung pinakakwarto niyo dati.
Opo.
Ayan o. Grabe, mag-isa na lang po siya. Ayan, magpapakilala kami Kuya Jonathan, no? Baka kasi masyak ka kung bakit na merong mga tao nag-i-interview sa'yo pumunta dito sa bahay mo. Kami po Kuya Jonathan yung mga charity vlogger dito sa Northern Samar, no? Pinamumunuan po kami ni Kuya Joey. Si Kuya Joey po ay member ng Team Kalinga. Pamilyar ka po ba sa Team Kalinga, Kuya? Ha?
Opo.
Sure. Sino yung kilala mo na mga vlogger or charity vlogger sa Kalingap?
Gonzales.
Ha?
Gonzales.
Rosales. <laughs> Ayan. Ang Kalingap ay pinamumunuan ni Kuya Bal at Edna ti Kalingap Rab.
Sorry.
Tapos, si Kuya Joey naman ay siya sa pinaka batch 1 ng Kalingap. Sila yung mga unang kinuha ni Kuya Bal na para turuan sila, i-mentor kung paano tumulong sa mga kagaya mo na nag-iisa na lang dito sa bahay, di ba? Ayan. So bali si Kuya Joey ay nagpurgot dito sa Samar upang dito na siya tumulong sa sarili niyang bayan. Tapos, syempre, hindi naman niya kaya mag-isa na mag-ikot dito sa Northern Samar. Subalit, kumuha siya ng mga tao na kahit papaano mag-alalay sa kanya para ipagpatuloy yung pagtulong dito sa Northern Samar. Ayan. So, si Kuya Jonathan ay ilang taon na?
Dati.
30. Matagal na ba po kayo nga? Okay lang po ba na pag-usapan natin about po doon sa sitwasyon mo kung bakit kayo naghiwalay ng asawa mo?
Oo.
Ha?
At una yoyan.
Last year lang.
29.
Last year. Ah, hindi pa nag-isang taon.
Okay lang ba pag-usapan natin kung bakit ka iniwan ni ate? Bakit po, ano po yung nangyari? Meron po ba kayong mga hindi pagkakaunawaan?
Waray.
Wala. Ano yung pinakarason, kuya? Okay lang ba na malaman namin at malaman din ng mga viewers?
Malarga na to siya. Marga na away.
Umalis lang.
Umalis na siya.
Umalis lang. Wala kayong away. Para kagaya kay Kuya Daryl. Ah, kay yung sabog ko.
Kay ano?
Sino na yun?
Yung may mga anak.
May mga anak din.
Nagtrabaho sa Manila.
Oo. So, wala kayong away noon. Umalis lang siya. Ano yung Ako yung Riniel, yan.
Kay Riniel, kay Riniel. Oo.
So, same, ay, hindi naman po sila masyadong magka-same ng situation kasi isinama ba yung mga anak mo?
Sinama nila.
Sinama. So, bali, ilan yung anak mo, kuya?
Wala sa na di. Tatlo lang.
Tatlo. So, bali, sinama ng asawa mo. Yan. So, sa sitwasyon naman po dati ni Kuya Riniel, mga kapartners, is iniwan sa kanya yung mga anak. So, bali, kahit papaano may karami si Kuya Riniel, no? Si Kuya Jonathan naman po ay talaga, kahit anak po niya is talagang kinuha, no? Ano ba sabi ng asawa mo dati kung bakit umalis siya?
Wala niya salit sa malarga lang.
Umalis lang daw siya, kuya.
Inutosan mo bumili ng Magic Sarap? Hindi na bumalik? Wala.
Ayan. So, mga nag-aaral na ba yung mga anak mo, kuya?
Waray.
Hindi pa nag-aaral. Ano ba yung dating trabaho ni Kuya Jonathan?
Lulukad lang.
Nagkukupras ka lang.
Kukupras.
Ayan. So, bali, saan mo, kasi parang first time po natin maka-encounter ng ganitong sitwasyon, mga kapartners. Pero, yung gusto ko lang po talagang ipakita sa inyo na talaga si Kuya Jonathan ay mag-isa lang sa ganitong abandonado, no? Hindi mo na naasikaso to. Kuya, paano kung umuulan?
Hindi ka nanonood. Natula sa buka.
Ah, dito lang banda. Dito lang banda yung tumutulo kapag umuulan. Paano yung pagkain-kain mo?
Diyan lang. Masahin.
Sasaing ka dyan?
Oo.
Gamit yung mga Pagol.
Bagol.
Ayun po yung mga ginagamit mong kaldero. Ayan mga kapartners boy, di bang buksan namin? Ayan, ito po mga kapartners yung ginagamit na kaldero ni Kuya Jonathan. No? Ay, grabe.
May kanin?
Wala.
Kakain sana ako.
<laughs> Ayan. Ano yung kalamitang kinakain mo, kuya?
Wala.
Wala. Pero yung kapag nagsasaing ka, anong ginagawa? Ano yung ulam mo minsan?
Wala lawat.
Wala. Asin lang, kung baga.
Asin la.
Asin lang. Ay, kawawa naman po mga kapartners Kuya Jonathan. Minsan ba merong pumupunta sa'yo dito para bigyan ka ng pagkain?
Okay.
Meron ka bang mga kamag-anak dito, kuya?
Meron na to.
Ah, doon pa sa malayo. Ayan. So, Kuya Jonathan, kamusta yung pakiramdam na mag-isa na lang sa ganitong sitwasyon na iniwan ka ng asawa mo? Dinadala yung mga anak mo.
Ato na siya dito. Sa baryo.
Ano yung nararamdaman mo?
Kuang ka na sa no, kuang lasa mainay maluya.
Maluya yung nararamdaman mo. Paano yan? Yung halimbawa, iniwan ka na lang walang dahilan, tapos ginawa mo na yung lahat, tapos hindi mo alam kung bakit ganun na yung nangyari. Ano yung nararamdaman? Paano yung hindi mo na nakikita yung mga anak mo dito? Parang mag-isa ka na lang sa buhay. Paano yan? Tapos may sakit ka pa.
Wala sa nabulig.
Kung halimbawa sakali, ano ba yung pangalan ni ate?
Gina.
Ayan. Paano kung halimbawa nanonood si Ate Gina, pwede kang manawagan sa kanya. Ayan siya nanonood, oh. Sakasakali.
Gina. Adak nili. Adi di kuan. Mabulig sak. Mabulong lagsak. Akan tatonan. Malay na akan. Na maluya akan mambagaw.
So mga ka-partners, no, si Kuya Jonathan po ay hindi po natin matukoy-tukoy yung sakit niya dahil makati yung lalamunan mo.
Malay
Kasi hindi po namin alam kung ano po yung sanhi ng...
Di pa raw siya napacheck up? Di pa.
Hindi ka pa napacheck up, Kuya? Hindi pa.
Way pa.
Kaya ganun yung boses mo.
Pero yung boses mo dati, hindi ganyan. Hindi ka paus.
Di pa.
Hindi pa. Ayan, no, mga ka-partners. Kawawa naman ni Kuya Jonathan. Ayan, Kuya Jonathan, meron akong ditong ibibigay sa inyo. Pasensya na, makakapagsaing ka ba? Sa tingin ko, wala ka din kagamitan dito, no? Wala kang sabon, wala kang panhugas ng pinggan, wala kang plato, no?
Waray.
Ayan. Paano ka naman yung mga pang-araw-araw mo na damit? Saan mo nilalaban?
Makukan lang. Salo.
Salog. Paano eh, yung ilog is, paano eh, mababaw na.
Wala na. Mababaw na.
So kapag malakas yung tubig o mataas yung tubig, doon ka na nilalaba.
Ito na lang.
Pero kapag mababa, stock lang muna. Mahal mo pa rin ba si Ate Gina, kuya?
Di pa. Hindi na ako makakuan. Balikan.
Bakit?
Kuan na ako. Maruya kuan sa akin. Dama kang patoran. Nadiri.
So, ayan, no. Yung mga kapartners na hindi na lang po tayo hindi na po natin tatanungin kung ano po ba yung talagang main reason kung bakit po sila naghiwalay. Pero tuna po ng pansin natin yung kalagayan po ni Kuya Jonathan tapos yung kanya pong sitwasyon. No? Ano po yung pwede namin maitulong kung sakasakali, Kuya Jonathan? Meron ka ba? Ayun na, kasi marami po yung nanonood. No? Kahit doon na lang po sa mga sitwasyon mo ngayon, ano yung pangunahing pangangailangan mo dito sa bahay mo?
Itong la. Akong bahay na wakay na.
Anong gagawin sa bahay?
Namambay. Arayagong mabalyok para sa
Gusto mo ng parasaw?
Hindi mo pwedeng unahin, kuya, sa sarili mo, pa-check up.
Muong agad.
Oo.
Ano?
Check up muna para bago bahay, yung sarili mo na yung ayusin natin para kahit pa paano may makapansin.
Check up muna. Matagal na po ba yung Makati or matagal na wala kang boses?
Tatlo na.
3 buwan na. Oo.
Kailangan mo ma-check up para maresetahan ka ng tamang gamot.
Oo.
Ano? And then, tupalo na lang yung kung sakali meron pa magbigay ng pagmamahal para sa'yo, tupalo na lang siguro itong bahay mo para kahit paano gusto mo may saayos.
Tapos saka na, oo. Mm.
No? Ipag-pray natin na kahit paano may tumulong at makapansin sa kalagayan mo. Lalo na yung pinagdadaanan mo. Ramdam ko yan, yung iniwan ng asawa. And then tatlong anak, tatlo rin yung anak ko. No? Iniwan din na. Iniwan actually, ganun na yun. Parang isang kwento ng buhay. Pero ang ano lang sa'yo, meron kang karamdaman. Ako, iniwan ako, itinaguyod ko yung mga anak ko. No? Nagsumikap ako. Lahat ng mga paraan para mabuhay yung mga anak ko, ginawa ko. Nangalakal, namulot ng basura, nasubukan ko manghingi ng pagkain para ipakain sa anak ko. Ultimo tinapay na may kagat na hiningi ko, pinapasa ko sa anak ko. Ganun yung hirap ng buhay na pinagdaanan ko. Ngayon, ang ano naman sa'yo, yung anak mo dinala nando sa asawa mo. Kumbaga, yung sarili mo lang yung ayusin mo, pero kailangan pagka gumaling ka at lumakas ka, yung anak mo pa rin yung bigyan mo ng attention. Ano? Kasi anak pa rin natin yun. Kahit anong gawin natin, anak pa rin natin yun. Kasi yung asawa, madaling palitan eh. Madali hanapin. Yung anak, kahit pagbalik-balik rin ng mundo, anak mo pa rin sila. Di ba?
Opo.
Hahanapin na hahanapin ka ng mga anak mo. Kaya ito natin, pagalingin mo na, magpagaling ka. Yan, ano mo na, ma-check up ka sa ngayon, kahit paano, para kahit paano, pag gumaling ka, doon na mag-i-start yung panibagong buhay mo. No, doon ka na mag-move on. No? Ganun lang po mga kalingap. Tulungan po natin si Kuya Jonathan.
So ayun, Kuya Jonathan, narinig mo yung sabi ng head namin, no? Bago yung bahay muna, syempre, aanhin mo yung bahay kung ikaw ay talaga meron pang sakit, di ba?
Check up lang.
Oo. Mas mabuti yung gumaling ka muna bago yung iba. To follow na lang yung iba, no? Kung sakasakaling may maantig at mayroong tumulong sa'yo kahit sa maliit na paraan lang, di ba?
Ah.
Ayan. Kasi aanhin mo yung bahay na magara kung may sakit naman yung nakatira.
Diba? Ayan. So mga kapartners, no, doon po sa mga nanonood ngayon, especially po doon sa may mga gininto ang puso. Ayan, pa-share naman po ng upload natin about po sa kwento ng buhay ni Kuya Jonathan na kahit papaano lumawak po yung makapanood at mapunta po sa may isang mabuting kalooban na maantig doon sa sitwasyon at makarelate sa sitwasyon ni Kuya Jonathan, no? Ayan, so Kuya Jonathan, meron kaming maibibigay sa iyo dito pero ito'y konting tulong lang. Pero nagmula ito kay Ate Bit Jones, no? Meron ka pa bang pangsaing?
Wala na.
Wala na. O, sige, ito. Sinagot na ni Ate Bit Jones yung pangsaing mo, no? Di man po namin masisiguro kung ilang buwan to aabot sa'yo, pero syempre kahit papaano ay talagang yung ilang araw na dadaan is mapunan ng bigas ni Ate Bit Jones, di ba?
Salamat.
Ayan. Ano sasabihin mo kay Ate Bit Jones? Ayan, no, nanonood siya.
Salamat. Natagsak bugas. Adi. Magpanlasak. Mabulig lang. Magaling lang akon lang tatunan.
Ayan.
Maliton.
So wala po siya talagang ibang hinihiling mga kapartners. Beside po doon sa gusto na sanang mapagawa yung bubong niya is talaga unang-una po talaga is mapacheck up po yung kanyang lalamunan, no? Ano po ba yung nangyari? Bakit naging ganyan yung lalamunan niyo, kuya?
Dati, inom akalak.
Tapos, ano
Marang. Tas, potato.
parang masikip.
Mandalwa.
Nadalwa. No, nadalwa sa Tagalog. Napaso. Parang ganun. <clears throat> Yung lalamunan mo talaga. Ayan.
Ito siya.
So, yun yung sanhi ko bakit nagsabi nila na pumapayat ka daw.
Adi.
Pero wala namang epekto, maayos naman yung pagkain mo. So sa pagkain mo, kapag lumulunok ka ng kanin, okay naman, hindi naman masakit. Hindi, okay naman. Yung tubig, okay lang.
Okay lang. Dan.
Talagang makakati lang siya, tas talagang, ayan, di po natin alam na mga kapartners. Pero malalaman po natin dyan kapag meron po magbigay ng pagmamahal. Kahit mapagamot lang po muna natin si Kuya Jonathan. At syempre, yung ibang kahilingan niya is hindi naman po siguro siya maghihiling ng ganong kalaking tulong. Pero, ayan, pusay po muna tayo sa step 1, no? Ayan, so mga kapartners, kahit papaano ay ito, nabigyan natin si Kuya Jonathan ng bigas. Uy, may bisita. Ay! Nandito ba mga anak mo, Kuya? Uy! Oh, ito yung tatlong anak mo na sinasabi. So, bali, nandun, yung sabi mo kanina na nandun sa magulang. So, bali, pumupunta sila pala dito sa'yo. Uy, halika dito. Ayan, ito po yung tatlong anak na sinasabi ni Kuya Jonathan, mga kapartners, no? <laughs> Ayan, oh. Ba't may taklos ka pa, oh? Mga kapartners, may taklos pa po siya.
Nag-aaral pa po ba sila, kuya? Anong grade ka na? Anong pangalan mo, be? Ginaline. Ikaw, ito? Kuya.
Jonathan.
Jonathan. Magkasing, ano, junior na siya. Junior. Eh, ito?
Jadi man.
<laughs>
Baik.
Jilly. GB. GB. Sabi mo naman ang pangalan.
Ay, yung mga anak nila yan?
Oh, ito yung mga anak po nila, mga kapartners. So, nag-aaral sila kay Jonathan. So, ay, anong grade ka na, Bi? Grade 3. Ikaw naman?
Grade 2.
Grade 2. Ito?
Kinder.
Kinder. So, nag-aaral pala sila, kuya. So, mga kapartners, no, hindi ko lubos sa akalain na, akala ko na hindi na, oh, kinuha na ba ng ina ni Ate Gina? Yung mga anak. So, parang inilayo, kumbaga, subali, hindi, parang nagkahiwalay lang kayo ng bahay. So, bahay lang yung pinahit. Pero, nandito lang po siya sa malapit. So, bali, ikaw po na nag-iisa dito is, minsan pumupunta po dito yung mga anak mo. So, minsan ba dinadalhan kanila ng pagkain dito? Minsan hindi. Pumupunta lang, binibisita ka para kumustahin ka. Huwag niyo papabayaan yung papa niyo, ha? Na mag-isa lang dito. Kasi kawawa naman yung papa niyo. Ako po mga kapartners, no? Sa time po na talaga yung papa ko is, alam po yan ni BB Mix Vlog, no? Konting backstory lang. Pero hindi naman po long story. <laughs> No? Nung yung papa ko po ay talagang may sakit. Ayan. Kahit nagba-vlog po ako, hindi po maalis sa isip ko na kumusta na kaya yung papa ko. No? Kumusta na kaya? Sana pagbalik ko is talaga hindi na siya inuubo. Kasi si papa po ay may pulmonya, no? Ayan. So kahit papano, no, umiiyak po ako minsan na sana yun na nga, na mawala sana yung sakit niya at hindi po agad kami iwan, no? Ayan. Alam po yan ni BB Mix Vlog, mga kapartners, no? Kasi minsan po nagkikwento ako sa kanya, umiiyak po ako. So ayan ha, wag niyong papabayaan yung papa niyo. Ayan, no? Ayan. Ano masasabi mo sa mga anak mo, kuya, na kahit papaano binibisita ka, kahit sa ganong sitwasyon na parang nagkahiwalay na kayo ng ina nila?
Salamat. Ano yung mga masarap. Ne. Mapanla na rin nakaula. Kasi talaga
Pero ganun mo talaga kamahal yung mga anak mo, no? Si Kuya Jonathan po ay hindi makapagtrabaho, mga kapartners. Doon na nga po sa concern na masakit po yung kanyang lalamunan. So, kung halimbawa Kuya Jonathan is talagang makapagtrabaho or gumaling ka doon sa sakit mo, is willing ka magtrabaho para kahit papaano yung mga anak mo is masuportahan mo doon sa pag-aaral nila. So ngayon wala ka talagang kakayahan, parang talagang bagsak talaga yung katawan mo, no? Mahina talaga.
Maluya.
Mahina talaga. Beside doon sa masakit yung lalamunan mo, may iba ka ba bang sakit na iniinda?
Dahil na
Inuubo.
Masanan yan.
So ayan, sana po mapacheck up natin mga kapartners si Kuya Jonathan para maresitahan po at gumaling, para kahit papaano, no, may means na bigyan din or mabigyan din ng chance ulit na kahit papaano is magkabalikan sila ni Ate Gina para na alang-alang na lang po doon sa mga anak po nila, no? So siguro kapag makapagtrabaho si Kuya Jonathan ay talagang mapukusan niya yung mga anak niya at masuportahan doon sa kanilang pag-aaral, no, Kuya Jonathan? Ayan. Kuya Jonathan, no, pagpasensyahan mo muna yan, ha? Ayan.
Salamat.
Yan lang po muna yung kaya namin ibigay sa'yo, ha?
Apo.
Pero hayaan mo na kung merong makapanood ay agaran po kami babalik dito, no? Ayan. So bali, kung halimbawa makabalik kami sa susunod, Kuya Jonathan, ano ba yung pwede namin dalhin sa'yo?
Kuanggad lakan. Inila.
Yun talaga po mga kapartners, no? Yung mapagamot talaga yung nararamdaman niya, yung kanyang lalamunan. So syempre, babalik tayo doon if ever na merong magbigay doon po sa kanyang kahilingan. So gusto ko lang pong pasalamatan, yan, Ate Beth Jones, kahit papaano is nakatulong po yung inyong pabigas kay Kuya Jonathan na maitawid niya yung ilang araw na pagsaing, no? Yung kulang na lang Kuya Jonathan, yung ulam na lang, no? Ayan, ulam na lang.
Ulam na lang.
So, no mga kapartner, sana po kahit papaano mabalikan po natin si Kuya Jonathan. Syempre, gusto ko lang pong pasalamatan yung buong team na kahit papaano malayo siya sa kalsada at syempre tumawid po kami ang ilog pa. Pasalamat po kami na yung ilog po ay hindi gaano kalaki yung tubig, no? Ayan, so gusto ko lang pasalamatan yung head po namin, yan, Joey the Great. Ayan, yung tagapaglingkod, Boy Tabang. At si Ate Edna Condor ay medyo busy kasi weekdays. So si BB Mix Vlog ay syempre nakapunta kasi walang pasok. Nandito rin si Yansky TV at si Biyaheng King, no? Suportahan po natin ang bawat isa. Tulungan niyo po sana yung kanilang mga natutulungan na deserve po talagang balikan. No, at syempre gusto ko lang pasalamatan si Manay Tere Anderson, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, no, Ate Joveta Belisa Tejero, maraming maraming salamat po. Ate Chari, Maninang Bicol, at kay Ate Selena Barbosa, kay Tita Marcelina, at kay Ate Edna Malinaw, yung pabigas po natin, Ate Bit Jones, maraming maraming salamat po. At kay Tita Malu de los Santos, kay May Mahayat Mix Vlog, kay sino pa ba? Ate Ros Aguirre, no? At sa lahat po ng hindi po nabanggit, pagpasensyahan nyo na po. At alam ko naman po na isa kayo sa sumusuporta kay <laughs> Kuya Joey the Great na magpatuloy po sa pagtulong dito sa Northern Samar. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Kaya, babalik na lang kami dito, ha?
Salamat.
Mag-ingat ka palagi, no? At syempre, wag mong papabayaan yung sarili mo.
Apo.
Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sa'yo na Radyos mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya.
Kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.